So after sa kasal, kailangan sila magsiping. At sinabi daw ni Jerens na pwede authorized ka ng kunin or rape yung ano mo, yung wife mo kasi kasal naman kayo.
Sinabi ni Senior Aguila, authorized ang asawa mo i-rape ka?
Kailangan ay among tulo ka adlaw ug di mi makuha nganlan mig adyos.
Kailangan daw makuha sila in 3 days, otherwise they will be called na nag-adjust.
Tapos, Jane, maliban dun sa asawa mo, meron pang ibang tao na nagtangkang makipagtalik sa'yo o nagparating na gustong makipagtalik sa'yo?
Oo.
Sino yung taong yon?
Senior Aguila.
So sinasabi na nagkakasala sila pag hindi sila pumayag na i-sex ng kanilang mga husbands, Your Honor.
Kay dili kuno pwede og dili mi pares kay di kuno mi kasaka sa arka ni Noe.
Hindi daw pwede na walang pares dahil hindi sila makakapasok sa arka ni Noah. Noe. So, lumabas siya dahil pinakasal siya, Your Honor. At saka pagod na pagod na daw siya sa dami ng kanilang ginagawa at hindi sila allowed na mag-eskwela, Your Honor.
Yung parents mo pumayag, ikasal ka, 14 years old. Pumayag siya. 14 years old ka nung kinasal ka, di ba?
Oo.
Anong klaseng parents yun?
Bahagi po yun, Mr. Chair, ng mga iniuutos ni Senior Aguila.
So bawal sa kanila ang pumunta sa eskwela, Your Honor, kasi sabi ni Senior Aguila, siya nga na Panginoon, hindi nga siya nag-aral eh. Sila pa kaya? Oh.
Gusto ko munang tawagin si Elias Jane. Jane, ikaw ay 16 years old, tama ba?
15 pa lang po ako, ma.
Ah, 15 lang. 15 years old ka, Jane.
Oo po.
Okay. At ikaw ba ay may asawa na?
Oo po.
Ilang taon ka lang nung nagkaroon ka ng asawa?
14 at yung asawa 18.
14 years old ka lang nung nagkaroon ka ng asawa.
Oo.
At ngayon ikaw ay 15 years old na.
Oo.
Ilang taon naman yung asawa mo?
18.
18 siya ngayon.
19 ngayon, yung pinares kami 18.
19 ngayon. So nung ipakasal kayo, 18 siya. Ngayon 19 siya.
Oo.
Kailan kayo ikinasal? Yes, Mr.
Senator Risa?
Chair.
Nung kinasal siya, yung lalaki is 18.
Opo.
18 ha? Ikaw?
15.
Ha? 15.
15 siya noon, Mr. Chair.
Please continue.
Opo. Tapos ngayon, si Elias Jane ay 15 ka ngayon, tama ba?
Oo.
So 14 ka nung ikinasal, ipinakasal.
Mm.
Okay po. Kailan ka ikinasal, Jane? At ayun, so ikinasal ka last year at 14 years old ka noon last year. Yung asawa mo ba ay nobyo mo muna?
Hindi ko po siya kilala.
Hindi mo kilala.
Pwede.
So, paano siya yung naging asawa mo?
Pwede.
Pinili ba siya para sa'yo?
Oo, ni Senior Aguila.
Sino ang pumili ng asawa mo para sa'yo?
Si Senior Aguila.
Si Senior Aguila. Ngayon, Jane, ang sabi ni Senior Aguila at ni Mr. Mamerto Galanida sa kanilang mga interviews, eh wala naman daw child marriage sa Kapihan.
Ma'am, pwede pong i-translate sa aming lawyer?
Of course, paki-translate ang tanong ko, ang pangutana ko, Attorney Ruth.
Niingon kuno si Mamerto Galanida nga dili ni walay child marriage sa Kapihan.
Naa.
Meron, Madam Chair.
Meron. So, hindi totoo na yung sinabi ni na Senior Aguila at ni Mr. Galanida na wala namang child marriage. Sabi pa nila, walang seremonya. Sabi daw ni Senior Aguila, hindi naman daw siya pare.
Niingon si Senior Aguila nga wala kuno'y seremonya kay dili man kuno siya pare.
Naa, ma'am.
Meron, Madam Senator.
May seremonya. Yes, Mr. Chair.
Unsa man ang seremonya gihimo? Giunsa man paghimo? Paano ginawa ang seremonya?
Primero, ana, ipatawag ang mga sekretary sa
Ipakiangat ang microphone doon sa baba. Okay.
ipatawag ang sekretary, ipalista ang mga dagag ulitaw, ang mga budget 12 pataas, ang mga laki 18 pataas. Hinja, ipatawag ni jag mga bajig laki dito sa kubo-kubo na among gi mo'y ijang ko ana magpakasal. Didto mi dito ipalinya baji laki. Moingon si Senior Aguila nga, ikaw baji, ikaw laki kamo. Moingon si Jada, pagkahuman ana, dili man mi maka dili kay ingnon man mi nilang Janet Ahok ug Nursely nga makasa mi og mobalibad kay Ginoo na gyud kuno nang ni Paris.
Sinong Ahok? Ano pangalan?
Janet Ahok.
Ha?
Janet Ahok.
Janet Ahok.
Merong, okay. Sige. Tapos padayon, continue.
Pagkahuman moingon si mo, pagkahuman sa pagkaminyo namo paulion mi kay pahibawog among nanay, among ginikanan nga naminyo nami, ipa magpakuha mig ninang ug ninong. Pagkahuman ana magsayal mi, unja magdamig buwak, magbaktas.
Please continue.
Yung sinabi niya na, sabi niya na unang step daw is ipapatawag yung mga secretaries, tapos ililista kung sino ang mga single na lalaki at single na babae. Tapos ang age ng mga babae ay 12 pataas, habang sa lalaki is 18 pataas. Tapos si Senior Aguila ang ni ano yan?
Magpares.
Oh, magpapares, sabi, ikaw, paired ka nitong isa. So, hindi daw sila pwedeng humindi dahil Diyos naman daw kasi ang nagsasabi na yun yung pares nila.
And then Jane, pagkatapos ng kasal, ano yung susunod na nangyari?
Ija mi ipakis sa among gipares. Unja ni among permahan nga mamatuod nga sugot mi. Ja istoryahan mi parties nga ana nga mao na among bana, way maka hiwalay namo kana rang kamatajon.
Okay. Sabi niya, after sa kasal, ipakiss sila, tapos may permahan sila na dokumento. At
Anong dokumento yon? So parang marriage certificate?
Basta kay gipasign mi adto kami ba na asawa.
Oo, pinapasign sila yung husband at wife ng dokumento na yon.
Andali.
Yes, Mr. Chair.
Ang pangutana ko was seremonyas. Nakakita pa kag kasal sa Katoliko o sa ibang reliyon? Nakakita ka? Barong ang lalaki, ang babae, nakadamit. Tapos may pare na siya nagkasal. Ikaw ba gidawat nimo si kuan nga mamahimo nung bana? Ikaw ba na ginadawat ba nimo si Jane na mamahimong asawa? Something like that. Pagkahuman, giunsa na paghihimo sa kasal ba? Seremonyas. Kung ma-recall mo, giunsa nga seremonyas. How did they do that?
Oh, giunsa man ang kanang pamaagi sa pagkasal ninyo?
Kanang moingon siya nga ikaw baji, ikaw laki ka muna.
Unja paghuman anak kay paghuman sa pat among inog among ginikanan nga minjo na mi magkuan mig ninang ug ninong ni among hawitan anak nga buwak ja picturean mi.
Okay. Okay. So after the pairing, sinabi ni J. Renz na ikaw babae, ikaw lalaki, kayo na. So pupunta sila sa parents nila at magpaalam na ikakasal na sila at saka kukuha ng mga ninong at
Hinang.
yun na.
Pagkahuman anag minjo niya pagkaugma ipatawag mi kay
Yun pala, Honorable Chair.
Prenuptial yon. Prenuptial yung arrangement.
Oo, yung sinabi niya na magdadala ng flower at pupunta dun sa seremonya.
After that.
And then?
pagkahuman sa among kasal kailangan magdog mi ana pauli. Sunod pagkaugma ipatawag tanan ijang giminjo diya na himuon nga counseling nga moingon sila nga kailangan imo na nang kwaon ang imong asawa kay authorized na nimong kwaon kay minjo naman mo.
So after sa kasal, kailangan sila magsiping. At sinabi daw ni J. Renz na pwede authorized ka ng kunin or rape yung ano mo, yung wife mo kasi kasal naman kayo.
Sinabi ni Senior Aguila, authorized ang asawa mo i-rape ka?
Kailangan ay among tulo ka adlaw ug di mi makuha nganlan mig adyos.
Kailangan daw makuha sila in 3 days. Otherwise, they will be called na nag-adjust.
Ano yung... Sige, mamaya gusto kong itanong, Mr. Chair, ano ba yung adjust na yan? Pero ituloy mo muna, Jane. Ano yung susunod na pangyayari? Kasi sabi mo, sinabi ni Senior Aguila, sinasabi, authorized yung mga asawa i-rape kayo.
Opo.
Senator Risa, sandali lang ha.
Yes, Mr. Chair.
Na, andito ba parents mo? Nasaan ang parents mo ngayon?
Ang hanggang nanay tas.
Ha?
Your Honor, she is under an alias name, Your Honor.
Ha?
Your Honor, she's under an alias, so she cannot.
Ah, okay. Pero andito yung mother, father niya? Wala, wala. Yung nanay mo, nandun pa sa kapihan.
Yes, Your Honor.
Eh, klaruhin ko lang kasi gusto ko rin kausapin yung parents kung andito.
We cannot divulge the name of the parents, Your Honor.
Ha? Kaya nga, sige lang, huwag lang i-divulge. Basta ako, gusto ko lang either executive session or kuwan, gusto kong makausap.
So meaning, Jane, pumayag yung parents mo na ikasal ka.
Okay, musugot ra ka na mag among mga parents tungod kay mamay among balaod ni Senior Aguila kay aron makasaka mi sa langit.
Oo, kasi yun daw ang laws to be able to go to heaven, Your Honor.
Yung parents mo pumayag, ikasal ka, 14 years old. Pumayag siya. 14 years old ka nung kinasal ka, di ba?
Oo.
Anong klaseng parents yun?
Bahagi po yun, Mr. Chair, ng mga iniuutos ni Senior Aguila.
Please continue, Senator Risa.
Salamat kaayo, Mr. Chair. So, ano yung sumunod na nangyari, Jane, pagkatapos ng seremonya, pagkatapos ng sinabihan kayo ni Senior Aguila na authorized kayong i-rape ng mga asawa nyo?
Unsay nahitabo pagkahuman giingon ni Senior Aguila nga authorized na ang inyong mga bana nga i-rape mo? Unsay nahitabo human?
Ano, gipaulit naman mi adto pagkahuman nila counseling.
Pinauwi sila after the counseling, Your Honor.
Tapos ganun yung laman ng counseling, yung ganung klaseng authorization. Tapos, Jane, maliban dun sa asawa mo, meron pang ibang tao na nagtangkang makipagtalik sa'yo o nagparating na gustong makipagtalik sa'yo?
Oo.
Sino yung taong yun?
Senior Aguila.
Tapos, nakapagtalik kayo?
Yes, Mr. Chair.
Ha?
Iya ko yung sugot.
Wala, hindi nangyari.
Hindi siya pumayag, Your Honor.
Hindi ka pumayag. Mabuti hindi ka pinilit.
Sige kog ingon-ingon ni jan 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 nga. Sige sugot na diha kay biskay ingon na nang kuan kay Ginoo na nang ingon nimo jadi paghapon ka pero di man gajud ko.
Ha?
Palagi siyang kinukulit, Your Honor, na mag-consent na pero ayaw niya. Kasi sabi daw, Panginoon na yung nag ano sa'yo, nag-ask ba? Oo.
Sige. Continue.
Salamat kaayo, Mr. Chair. Kanina, Jane, binanggit mo yung adyos. No? Ano ba yung adyos na yan? May parusa ba kapag ayaw makipagtalik yung mga ipinakakasal?
Kabali ingon na ni Senior Aguila nga makasa mi ing ana na dili mi magpahilabot sa among bana nga authorized na among tana kay minjo na mi.
So sinasabi na nagkakasala sila pag hindi sila pumayag na i-sex ng kanilang mga husbands, Your Honor.
Yun na yung adyos?
Oo.
Ano yung epekto kapag sinabing ang ginawa mo ay adyos? Anong mangyayari sa'yo?
Unsay mahitabo ko ingnon mo nga nag-adjust ka?
Kanang matawag og adyos nang maglikay-likay kay sa imong bana, di ka magpahilabot.
Oh.
Munay adyos sa amo.
Kung giingnan ka nga nag-adjust ka, unsa may mahitabuan na nimo?
Kanang istoryahon mi, ingnon mi nga ipasabot mi na ngaman kuno di kuno mi magpahilabot. Nga ana na ma impierno lay kuno mi ng ana mi.
Kakausapin sila, Your Honor. Sasabihin na maimpyerno sila pag hindi sila pumayag.
So, kapag hindi nakipagtalik ay pupunta sa impyerno. Jane, sino ba si J. Renz Quilario? Ano ba yung pagkakilala mo sa kanya?
Nagpaila si na siya ang Ginoo namo mangluluwas.
Nagpakilala siya na siya yung Panginoon at Savior nila, Your Honor.
Lumalabas na kapag may rules, yung Panginoon, yung Savior, si Senior Aguila na nilabag, may parusa. Isa na itong sinabi mong adyos. Meron pa bang ibang mga parusang ginagawa bukod sa adyos?
Ug dili mi mosunod sa iyang voluntaryo, mga paksol, i-restricted mis paksol, iruleta, ug kanang padulan.
Kung hindi sila susunod, mayroon silang paddle, may ruleta, at restricted, Your Honor.
Paddle? Parang paddle ng mga frat, ganon?
Sa lubot kanang kahoy nga kanang murag pusil gani nga taas. Rifle.
Parang rifle na kahoy, Your Honor, ihit sa butt ng mga bata.
Nakatikim ka ng paddle?
Oo.
Ilang beses?
Kas katong time nga hinguli ko sa bike kay gigutom ko. Unya pag adto na mo sa barracks, late na diay ko sa permission gipadulan kong Sergio Cobillan.
So may
Sino nagpaddle?
Sergio Cobillan.
Ha?
Sergio Cobillan.
Sergio Cobillan.
Klaro mo nga, ato na, ang pangalan?
Sergio Cobillan daw, Your Honor.
Si Renyo?
Sergio
Si Rio Cabilian.
Cobillan.
Cobillan.
Oo.
Ilang beses ka pinadal?
Isa.
Isang beses, Your Honor.
At ano naman yung isang sinabi mong parusa na roleta?
Kanang motalidyok siya og asa nimo motugdang ang imong makuha nanag mga masi-masi, jogging, restricted sa paksol. Ug asa mo tunong at mao to imong buhaton.
Parang wheel, Your Honor, na nandoon yung lista ng lahat ng mga punishments at kung saan mag-stop yung ruleta, yun yung gagawin mo.
So sa halip na roleta na meron kang maipapanalo, roleta na yung parusa na gagawin sa iyo. Ano naman yung restriction at ano yung binabanggit mong foxholes?
Kanang nastungas lasang nga among bantayan kay aron may makasod laing.
So yung foxhole ay yung isang structure, maliit na bahay sa in the middle of the forest, Your Honor, na kailangan nilang bantayan.
Bahay siya nga gamay.
Yun yung foxhole.
At ano yung restriction na isa pang parusa?
Kas paksol gani nga pila ka semana unya dili ka pwede duolon. Dito ra ka ja way trapal, magdujan ra ka.
So, yung restricted, Your Honor, ay ilalagay sila dun sa foxhole in the middle of the forest at walang pwedeng makakalapit sa kanila.
So, sa kabila ng lahat ng itong mga pag-uutos, pagpipilit, pagpaparusa, Jane, nung nasa kapihan ka, nakapag-aral ka ba?
Dili kay dili pwede namo mo eskwela kay gibawal ni Senior Aguila kay makasa kuno mi kay siya gani kuno nga Ginoo wa magay kuno yung eskwela kami na bahinoong sumusunod niya.
So, bawal sa kanila ang pumunta sa eskwela, Your Honor, kasi sabi ni Senior Aguila, siya nga na Panginoon, hindi nga siya nag-aral eh. Sila pa kaya? Oh.
So, kung kailangan ko pang itanong, Jane, pero, so bakit mo naisipan na tumakas?
Tungod kay sa katong giminjo ko nga gipugos ra ko ug dili pwede pa eskwelahon ug kinakapuyan tungod kay naay mga masi-masi hakot hakot og buhangin, graba ug mga kahoy ug dili pwede ka pagawason nila ug kanang dagag ulitaw pa ka ug pera namo nga mga dagko na mga adult dili pwede sila mogawas og dili check attendance sila sa voluntaryo.
So, lumabas siya dahil pinakasal siya, Your Honor. At saka pagod na pagod na daw siya sa dami ng kanilang ginagawa at hindi sila allowed na mag-eskwela, Your Honor.
Kahit ako, Jane, adult, napapagod din ako marinig lahat nung pinagdaanan mo. Ano pa kaya ikaw, no, na bata pa hanggang sa ngayon. At sa ngayon, Jane, kasama mo si tatay mo, pero ang nanay mo ay nandoon pa rin hanggang ngayon sa kapihan.
Oh, jag giminjo jag otro ni Senior Aguila.
Yung mother niya ay pinakasal sa iba, Your Honor. Doon ni Senior Aguila.
Yung mother mo nakasal sa father mo, pinakasal ni Senior Aguila sa iba?
Oh.
Paano mo nalaman na pinakasal siya sa iba?
Katong pagpraglit-lit na mo progressing nga gipatawag si nanay og katong laki.
May flag raising sila doon, Your Honor, na pinatawag yung nanay niya at yung bagong husband niya, yung lalaki.
Kay dili kuno pwede og dili mi pares kay di kuno mi kasaka sa arka ni Noe.
Hindi daw pwede na walang pares dahil hindi sila makakapasok sa arka ni Noah. Noe.
<laughs> Hindi pwedeng walang kapares dahil pag walang kapares, hindi maililigtas. So dapat, parang yung mga hayop sa arko ni Noah, dapat pares-pares.
Oh.
Okay.